Magandang araw mga kabalat! So for today's vlog ay ichichika ko sa inyo kung ano talaga ang realidad ng buhay ng mga mangingisda kagaya ng aking tatay. Alam niyo ba na bandang hapon pa lang naghahanda na itong si tatay magtangkil ng kanyang mga biwas na gagamitin at alas tres pa lang ng umaga ay gumigising na siya para magkape lang at maghanda sa kanyang paglaot. Ini-interview ko siya at tinatanong ko, tinatanong ko si tatay kung gaano kalayo yung sinasagwan niya. Abay sabi niya malaot na malaot daw yung kanyang pinupuntahan. Kaya nga hindi pa niya ako ma- maisama sa dagat at talagang mahirap din ang pananagwan.
Pang ano ah. Ano yon? Daming galunggong na naman.
Limang kilo yan.
Siya nga. Tingin. Titingnan natin yung galunggong. Aray. Tatay, may huli ka? Oh, daming galunggong.
Di ko ano, tingnan ko.
Ah, teka. Anong pang-ihaw ang mga kabataan? Oh, ha.
Dali mo tayo ang kuha na rin mo. Ah,
Kuha ka na ng pang-ihaw, kuya.
Baka makati ang kamay ko eh.
Sige na. <laughs> Kaya akong pang, ano ay. Oh, ilang kilo yan ka, tatay, kaya? Baka limang kilo yan.
Tatay, sisig.
Dapat pala yung malaki tatay ang binibili ko sa iyo yung lalagyanan nan eh.
Tatay, sisig. Wala.
Ali tatay, yan na naman. Binira na naman. Uha. Dinali na naman malaking isda.
hmm.
Eh, hindi na huli.
Hindi na huli.
Hindi. Uy, madami namang ano si tatay, uha.
Sigaw na sigaw yung uh, subato na.
Woo!
Pinag-iinit
May nakasangat pa.
Ay, awan ko diyan sa kanila.
Gusto ko dumating yung araw na pag namimiwas si tatay ay hindi napipilitang kailangang may mahuling marami-raming isda at nang may ipang, iba-ipang benta at may maibibili sila ng mga kailangan nila at saka ng bigas. Natutulungan naman namin sila magkakapatid pero kadalasan talaga ay nakakapos pa rin sa budget. Pero thankful pa rin kami kasi biyaya ni Lord, hindi naman na kami nakararanas ng gipit na gipit sa buhay o di baga nakakaangat-angat na. <laughs> So yun lang naman, and proud ako na sila yung naging magulang ko kahit mukhang hindi sila nag-family planning at umabot kami sa sampu.
Isang kilo. Ba, galing ni mama mag-ano. Isang kilo. Tatlong kilo po ang ata pa po yung ating uh, pang-ulam.
Ng aming pinili. Ha?
Tatlong kilo ang ating maibebenta at pangbigas.
So, si Tia Rosa ay kumuha ng isang kilo.
Taggalunggong nga pala po ngayon kaya marami-raming nahuhuli sila ngayon.
At ibebenta.
The usual na ginagawa, binebenta yung ibang mga huli at magtitira laang ng aming pang-ulam.
Pabor.
Buti nga at halos malalaki ang huling galunggong ni tatay gawa ng malamang pag nagbebenta, dilis na lang ang natitira sa amin, char.
Sa tuloy si Tinuroy kukuha. Diyan mo muna sa mga kapitbahay, bahala na kumuha. Aha. Prito.
Ay oo nga pala, chika ko din sa inyo na pagsasahod kami, pinapasalubungan namin ito mga kapatid ko ng tinapay at nang ganahang sumunod pag inuutusan ha ni Charis.
Mamaya, hindi pa.
Tapos ay bumibili din kami ng karne sa bayan at nang maiba naman ang kanilang kaulaman. Abay paglagi din naman pong puro isda ang ulam ay nakakasawa, kulang na laang daw ay tubuan sila ng hasang dito.
At din.
<laughs> Joke lang. Para maiba-iba naman daw po ang luto ay uh, may pambili naman daw kaming langis. Oo, langis ang tawag dito sa amin ng mantika. Ay ito na nga at nagprito kami ng galunggong.
So, ito yung aming uh, galunggong.
Shoutout nga po pala kay Ate Tina at Kuya Buring na nagbigay na nitong masarap na suka. Ah, perfect na sausawan. Abay mapaparami talaga ang kain namin nito, honey.
Ma.
So yun lang po ang aking chika for today's vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta. Paki-like, share po ng aking videos. Paki-follow din po ng aking F B page, ang Marilag Vlog.
Doon ka nakakain?
Ganun din po ang aking YouTube channel.
Dito? O doon babalik ulit?
Paki-subscribe. Maraming salamat. And lagi po natin tatandaan, simplihan lang po natin ang ating buhay para mas maging masaya at mas payapa.
Ito yata naman hindi pa rin nakain.
That's it for today's chika. See you on my next vlog.
Aray ko.
Ay, kain na.
Di ba masarap yung sasan nila?
Bye!
Ano yan na ba gayon?
Hmm.
Sarap ng kain ni Calibs. Tatay. Kain na.
Kain. Sarap ng ulam.